Pinauwi po ako ng mom ko po eh.
Bakit?
Magastos lang daw po.
Gastos?
O
Alam ko na iniipon mo yon para sa anak mo, pero syempre kailangan mo din, ha? One, two, three, four, five. Mga kababayan, puntahan natin si Diday. Day!
Ah,
Oh, anong nangyari sa'yo? Ba't pilay-pilay ka?
napako po ako eh.
Ha?
Napako po.
Napako? O, dito ka. Upo ka dito. Dito tayo. Ano nangyari sa'yo?
Napako po.
Ano? Patingin nga ako.
Ayan po.
Ano? Nagpaturok ka na.
Hindi pa po. Uminom lang po ako ng gamot tapos ginamot ko na lang po.
Kailangan yan mapaturokan, Diday. O ano nangyari? Nakapasok ka?
Opo.
O ba't nandito ka na ngayon?
Pinauwi po ako ng mom ko po eh.
Bakit ka pinauwi?
Pahinga daw muna po ako.
Nakita siguro na ganyan yung lakad mo.
Opo.
Hindi ka naman nilalagnat.
Hindi naman po.
Pero yung ano, masakit.
Makakirot lang po siya.
Ano ba yan?
Hindi naman po masyadong kirot. Di ko lang po kaya i-straight yung paa ko.
Ano ba nangyari? Ba't ka ba napako?
Ang dilim po kasi, hindi ko po nakita yung kahoy.
Doon sa may sa inyo?
Hindi po, diyan po sa may lutuan po namin.
Ah, nagluluto ka.
Opo.
Ano ba yan? Kailangan mo makapagpaturok, Diday, para sa anti-tetano. Kasi delikado yan. Baka yung pako na na ano sa'yo eh, ano, makalawang.
Hindi po. Nasa ano po eh, nasa kahoy po siya.
Kaya nga, baka yung pako yun eh makalawang. Sasamahan kita, magpaturok ka ngayon ha. Iwanan muna natin yung anak mo. Ha? Ayaw mo magpaturok?
Sabi daw po ni ng asawa ko, wag na lang daw po eh.
Bakit?
Ginagamot naman po nila. Magastos lang daw po.
Gastos?
Okay na daw po yung nakatabi po yung pera ko daw po sa'yo.
Diday, huwag kang manghinayang kasi kung para sa'yo naman yun, huwag mong panghinayangan. Ha? Kasi baka mamaya madelikado pa yan.
Hindi, okay lang po yan. Nang, ano po, pinadugo ko po siya kagabi. Tapos, hinugasan ko po, nilagyan ko po ng betadine. Tapos po, hindi naman po ako nilagnat. Kinakaya ko naman po ilakad. Yung makirot lang po lang talaga siya.
Wala naman po akong nararamdaman.
Kahit na, para sa safety mo din, magpaturok ka na din. Ha? Makinig ka kasi baka mamaya makalawang na yung naano mo. Malalim ba? Patingin nga ako.
Hindi ko po alam.
Saan ba dito? Eto!
Ito po.
Ayan o. Kailangan mo magpaturok para sa safety mo din. Pero ngayon, ano, may mga nagpapaabot muna kasi sa'yo ng tulong. Iaabot ko muna sa'yo tapos diretso na tayo dun sa ospital para makapagpaturok ka, ha? Huwag mo munang panghinayangan yun, Diday. Alam ko na iniipon mo yun para sa anak mo. Pero syempre kailangan mo din, ha? one, two, three, four, five. five thousand five hundred yan, Diday.
Maraming salamat po sa nagpaabot po ng tulong.
Day, huwag mong panghihinayangan yung mga bagay na alam mo na ikaka-safety mo din, ha? Alam ko na para yan sa anak mo. Tulong yan. Hindi lang yan para sa anak mo, para sa'yo din yan, ha? O, babanggitin ko lang yung mga nagpaabot ng tulong. Yung one thousand from Arlene Gorong, two hundred from Angela Burden, three hundred from Gemini Collection, three thousand Sarah from Qatar, five hundred from Marjon Guillermo, O F W from Jeddah, and yung five hundred from Joy Estacio of Mabitac, Laguna.
Maraming maraming po salamat po sa nagpaabot po ng tulong sa akin. Para po talaga sa anak ko po 'to. Maraming salamat po.
Ano, maraming salamat po sa mga nagpapaabot po ng tulong kay Diday, no? Ayan lang po. God bless you po mga kababayan.